Linis time, mga mima. Nakapagwalis na nga pala ako. Kunin ko na yung ating panglampaso na nakasabit lang dito. Yan. Sobrang easy gamitin ang panlampaso nito, mga mi. Yan, lumalabas na siyang tubig. Ganyan lang. Tsaka mahaba na pala siya, mga mi. Hindi ka na yuyuko pag naglalampaso. Tsaka kahit kasingit-singitan, mga mi, pwedeng malampaso kasi naro-rotate yung ano niya. Ayan o, ikot-ikot lang. Napadali ang paglalampaso, mga mi. Pagkatapos pa lang, mga mi, tatanggalin to. Baba natin kasi isa lang yung aking kamayan. Tapos, tsaka mo siya babanlawan. Lalabhan mo ito, mga mi. Nabanlawan ko na siya, mga mi. Balik uli natin. Sobrang madikit siya. Ayan. Tibay naman siya, mga mi. Tsaka bet ko siyang gamitin kasi meron na siyang lagay ng water. Pag natuyo itong ano, pag natuyo to, mag-spray ka lang ng water. Ganyan siya, mga mi. Ikot-ikot.